So ayan na po, nakaredy na ang ating finished product na ating pesa na maya-maya. Naku, halina kayo, kain na kayo. Hanggang mainit pa, ayan.
Hello po mga kaibigan, mga kaibigan, mga O F W at mga hindi rin O F W. Kumusta po kayo? So naisipan ko po na inalabas ko ura-urada itong maya-maya kong binili sa farmers. Namili kasi ako doon pang mga seafood, seafood. Medyo mura-mura po doon pag mga twelve o'clock. Tapos, eto na po, ah, mahal ang kilo. <laughs> Hindi ko mabili isang kilo, six hundred fifty, mahal pa sa karne. <laughs> Ang beef, four hundred lang mahigit. So ito po, ang ginawa ko, dalawang piraso, mga three-fourths po ito. Ah, bali four hundred daw mahigit, dalawang piraso lang. Pero kinat ko siya ng sa gitna kasi po masyadong malaki. Ngayon nagpapainit na po ako ng, ng ano, kasirola. Hindi ko po sa frying pan niluluto kasi matalsik. Eh, okay lang po kung nasa dirty kitchen ako, eh dito ko na lang naisipan magluto. So ginamit ko itong portable na, na lutuan kasi dito may ground, natatakot ako. <laughs> Lalo pag umuulan-ulan na ganyan, para bang pakiramdam ko basa lahat sa loob ng bahay. So ngayon po pakikita ko sa inyo yung ano, pero maglagay muna ako ng oil kasi kanina ko pa ito nilagay. Tinetesting ko kung iinit di po ito. So konti lang lalagay ko. So eto po, lagyan ko na ng asin. <laughs> Hindi ko muna siya nilagyan asin, pakita ko sa inyo. So ayan. Masarap po ito, yung pesang maya-maya. Ang ginagawa ng nanay ko noon, kasi siyempre Bulacan, bihira naman ang mga isdang mga dagat doon. Ang pinepesa nanay ko yung dalag na malalaki. Talaga naman pong pagkasarap-sarap. Pagka yung may sakit ako, nilalagnat, walang ganang kumain, maiisipan niya magluto ng pesa. Minsan nga, nilalagyan pa nga niya ng ano eh, ng bigas. Para, para pagkain ko raw, dire-diretso na may, may ano na, may bigas na, parang lumalabas yung kaldar, ay no, arroz kaldong dalag. <laughs> So nilagyan ko itong ano, tinikman ko itong Himalaya salt na to. Parang may pampa, <laughs> pampasarap na siya. Masarap siya talaga. Lalagyan ko na rin po siya ng paminta habang nagpapainit tayo ng paglulutuan natin. Ipa-fry ko dyan. Diyan ko na rin po siya igigisa. Kasi yan ang nakita ko sa nanay ko. Yung lasa ng isda, hindi na mawawala, andun pa rin pag ginisa natin to.
So, ayan po siya, yung, yung maya-maya, kinat ko lang siya ng pagganito. Yan. Tinansya ko lang yung pagtaga ko. Muntik na dumaplis, hindi siya naging balanse sa laki. So, ayan po yung sibuyas. Ayan na, patakan ng paminta. Bawang at saka luya. May rock salt po tayo kasi salt to taste, masarap sabaw. Ito po ang pinakadabis, lalo umuulan ngayon. Pechay at saka repolyo. Ang lagay ko, maglagay ako ng leek. Tapos sili, siyempre papaanghang. At pamintang buo din po. Ayan, para sa ating maulan na panahon, eh, magagawa tayo ng masarap na sabaw. Ayan. So,
Ayan. Ayun. Napakasarap po nito. Namiss ko talaga. Kaya doon ako sa farmers namimili pag gusto ko ng mga seafoods. Eh, ayun. Sa susunod naman, mag-sweet and sour. Seafoods muna po tayo ngayon. Tama na muna yung mga kalaban ni Batman. <laughs> Nahihilig ako sa ano eh, sa mga pork-pork. Pero favorite ko po talaga yan. So, ayan po, babalikan natin mamaya. Pagka bibilhin ko na lang, pakikita ko sa inyo. So, nakita nyo na yung mga sangkap natin. Ayan, maglalagay din pala ako ng patis na po. Isa pa to sa kalaban ni Batman. May nararamdaman na akong pag nagpatis ako, parang binugbog katawan ko, daw makabangon. Totoo pala, kaya pala yung mga, mga senior na mga followers ko noon, nagre-request na magluto ako ng mga gulay at saka isda lang. Kasi bawal na pala sa kanila yun. Alam ko ito po, bawal na sa akin kahit di pa binabawal kasi nararamdaman ko naman. Sa awa naman ng Diyos, wala pang maintenance ang lola niyo.
so ayan na po siya. Akin siyang ibibiling. Ayan, hinawakan ko muna yung camera. Agoy. Ayan, sakto lang. Nilakasan ko yung, yung ano, power para maluto agad. Ayan. Sakto lang. Ayan. Ayan. Hinawakan ko muna yung camera. Ayan, pinakita ko sa inyo. Igigilid ko siya kasi yung mga oil pumunta sa gilid. Hindi balanse itong ano, mababa yung mga gilid-gilid. O, ayan. Ito po, okay na siya. Ayan, hahanguin na natin. Pakita ko muna sa inyo. Yung naibaligtad ko na. Ayan. Ayan, hanguin na natin. At
Ayan, dito muna siya ilalagay. Ayan. Ang bango. Naglagay po kasi ako ng luya habang piniprito ko. Hindi ko na napakita sa inyo. Ah, apat na pirasong slice lang yung maliliit. Para ang bango na ang bango. Mm, lalo na pag ginisa na natin ito, amoy nilaga. Sabagay, nilagang isda ito. Ipina-fry lang para magkaroon ng kakaibang aroma. Yung iba kasi nagpepesa, hindi nila pinapry. Pero ito yung nakagisnan ko sa nanay ko, eh talagang masarap. Kunin ko muna tong luya, baka masunog. Kasi magpapa-brown tayo ng garlic. Yan, kaya may sabaw. Binabrown ko siya para ang sabaw niya may kakaibang aroma. Mas masarap po ang brown na, na garlic pagka magsasabawan tayo.
So, ayan nga po. Ayan. Brown na siya. Ilalagay ko na si luya. Sabayin ko na yung luya at saka sibuyas. Ay siya. O, diba? two in one. Hindi na ako naglagay ng oil. Dating oil, yung lasa ng isda nandyan. Yan. Lantahin lang natin yung mga sibuyas para mas masarap ang dating. Tingnan nyo yung bawang natin, oh. Ha? Diba? Yan po ang masarap sa soup. Kahit, diba, pagkakakain tayo ng mga goto, mga lomi-lomi, o kaya yung mga Mickey na may soup, humihingi tayong extra bawang dahil nagbibigay ng lasa. Ganun po yan, yan. Pag may mga sabaw, gawin yung brown yung inyong garlic. Yung iba may nagsabi, nagko-comment sa akin, old fashioned daw ako maggisa. Inuuna ko yung bawang. Depende po kasi, kasi mas masarap sa akin yung ganun eh. Ayan.
Ayan po, chinange ko na para sa soup naman kasi kanina sa fry. So ayan, sa soup naman. Lagyan po natin ng panis. Konti lang at kalaban ni Batman din ito sa uric acid. <laughs> Para bumango lang, siguro mga dalawang kutsara ito. Wala pa. So, magdadagdag pa ako ng tubig para pagkulo niya, lumabas lahat yung lasa ng ating mga ingredients. Para lumasa na siya. Gusto ko, nasa inyo po yung kung konti lang ang sabaw kasi ako masabaw ako.
So, ayan, maglalagay na ako para lumasa na. Ay, napakarami. <laughs> Lagay ko na lang siya. Ayan po. Ayan. Wow. Mga ano po to. Basta kayo, tansya-tansya nyo lang. Tabi ko na. Lagyan ko na siya ng konting asin, salt to taste. Teka nga. Yun. Kasi may patis na. So, ngayon, hintayin natin siya bumango. Bango-bango na nga, mabango pa. Ayan. Kumukulo na siya. Lagay ko na po itong ating maya-maya. Ayan. Ayan. Oh, lala. Kabango. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan po siya. Ayan, diba kaganda? Ayan, hintayin lang po natin siyang ilabas niya yung lasa ng isda sa soup.
Takpan po natin para kumulo siya mabuti.
Sobra kulo na. Tikman natin ang sabaw bago ilagay si gulay. Ayan. Ang bango, super sa bango. Tikim-tikim. Medyo matabang siya ng konti, pero mamaya na lang siya. Lagyan ko na ng konting asin. Tapos paminta pa. Ayan. Kasi tatabang pa po ito pag nilagay na natin si gulay. Ayan. At unahin natin ang repolyo. Ayun. Tayo kakain na. Masarap matulog pagkabusog. Ayan, medyo lakas ko pa siya ng konti. Ah, pinakamalakas na pala yun. Si pechay. Maraming pechay, maraming gulay, mas masarap. Ayan. Gusto ko kasi marami pong gulay. Ayan. Bilik. Para masarap. Lagyan na natin si sili. Tapos i-cover natin. Pagkulo niyan, kakain na po tayo. I-ready ko na po yung pang-eating portion natin. Ayan. Kumukulo na. Ang bango-bango. Wow.
So, ayan na po, i-close up ko na. In-off ko na yung ating ano. Ayan. Naka-off na siya. Ayan. So, eating portion na. Isiset ko na lang po ito. Ayan na siya. Luto na.
Uy, manyaman kaayo. Uy. Uy, lala.
Lagyan natin ng konti. Nako, eto po. <laughs> Tinanggal ko po sa dahon ng saging. Ayan, pinagtutong ko po siya. Pagka may sabaw, paborito ko po yan. Ayan, oh. Pinagtutong talaga. Sinapinan ko dahon ng saging. Ayan ko na kasi ako naman lang nandito. Ayan, may dahon pa po ng saging, oh. Ito na lang kuhanin ko. Ayan. <laughs> Swapang. Ayan, ang dami. Hihigop po ako ng sabaw. Unang higop para po sa inyong mga O F W, mga nakaabang sa Prinsesa ng Kusina Channel. Walang sawa sa panonood ng aking mga video.